Ang pamamagitan at panalangin ni Padre Pio ay naging bukal ng pag-asa at lakas para sa maraming taong nakikipaglaban sa kanser. Nanalangin sa kanya ang mga pamilyang naghahangad ng kagalingan at ginhawa, at marami sa kanila ang nakaranas ng mga himalang resulta. Naging daan ito upang maihanda nila ang kanilang mga kaluluwa ng mabuti para sa huling hantungan. Narito ang ilang kilalang pagkakataon kung saan pinaniniwalaang may malaking papel ang pamamagitan ni Padre Pio sa pagpapagaling ng mga may sakit sa kanser bago sila pumanaw. Maraming ulat ng mga espiritual na kagalingan at mga himalang pisikal ang ibinahagi, kabilang ang mga taong bumalik sa sakramento ng kumpisal matapos ang ilang dekadang paglayo. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng pag-ibig ng Diyos at ng pamamagitan ni Padre Pio. Ipinapakita ng mga halimbawang ito ang malalim na epekto ni Padre Pio sa buhay ng mga tinamaan ng sakit ng kanser. Nagbibigay ng pag-asa at daan tungo sa kagalingan. Ang kanyang pamamagitan ay patuloy na nagbibigay ng kapanatagan at lakas sa marami, habang sila ay humihingi ng tulong mula sa Diyos sa pakikibaka laban sa mabigat na karamdaman. May mga pagkakataong ang malubhang karamdaman ay biglang nawawala sa loob ng 2 o 3 taon, minsan pa nga ay mas matagal. Tinawag ito ng mga tao bilang 2 taong palugit o 2 years reprieve sa Ingles. Ibinibigay sa kanila ang panahon iyon upang ayusin ang kanilang buhay at maghanda sa huling paglalakbay. Sa pagtatanghal ngayong araw, tampok ang ilang mga istorya tungkol dito. Iyan ang inyong tutukan. Si Dr. Francesco Ricciardi ng San Giovanni Rotondo, isang lantad na ateista at taga-suporta ng mga pag-atake laban kay Padre Pio, ay natuklasang may malubhang kanser sa tiyan noong taglagas ng 1928, 1928. Wala nang pag-asang gumaling at noong Disyembre noon ay halos mamatay na siya.
Dinalaw siya ni Padre Pio at nagtagal ng ilang sandali sa kanyang silid nang sila lamang dalawa. Walang nakakaalam kung ano ang naganap sa pagitan nila maliban sa katotohanang nangumpisal si Ricciardi at tumanggap ng banal na komunyon. Nang makabalik ang pamilya sa silid, sinabi ni Padre Pio sa doktor, "Gumaling na ang iyong kaluluwa at malapit nang gumaling ang iyong katawan." Makalipas ang 3 araw, naglaho ang lahat ng palatandaan ng kanser. Nabuhay pa si Dr. Ricciardi ng halos 4 na taon at pumanaw bilang isang tapat na Katoliko. Si Giuseppe Scatigna mula sa Palermo ay ginagamot sa Casa Sollievo della Sofferenza noong 1968, 1968, bago pumanaw si Padre Pio. Siya ay may terminal cancer, ibig sabihin huling hantungan na at wala ng pag-asang gumaling, na malalang kumakalat na. Sinabihan siya ng mga doktor na hindi na siya tatagal ng higit sa 48 oras. Nakuha ng kanyang asawa mula sa mga praile ang isang piraso ng lino na ginamit ni Padre Pio sa kanyang sugat sa tagiliran. Magkasama silang nanalangin na mabigyan siya ng 5 taon pa ng buhay upang mapalaki nila ang kanilang ampon na anak na babae. Isang gabi, nanaginip siya na si Padre Pio ay sinusubukang buhatin ang isang napakabigat na bato habang pinagtatawanan siya ng mga kabataan. Pagkagising niya, agad niyang naramdaman ang kagaanan ng katawan. Kinakabukasan, tinanong siya ng doktor, "Kamusta na ang pakiramdam mo?" Sumagot siya, "Pakiramdam ko ay ganap na akong magaling." Nabigla ang doktor sapagkat ang lahat ng pagsusuri at x-ray ay naging negatibo. Wala nang bakas ng kanser. Siya ay pinalabas ng ospital, ganap na magaling. Yun ay noong ika-23 ng Nobyembre, 1968, November 23, 1968, 30 araw matapos pumanaw si Padre Pio. Bumalik siya sa Sicilia at namuhay ng malusog sa loob ng halos 10 taon. Bago siya mamatay, sinabi niya, "Humiling ako ng 5 taon para lumaki ang aming anak. 9 ang binigay ni Padre Pio. Ako'y lubos na nagpapasalamat," at kalaunan pumanaw siya ng mapayapa.
Si Padre Marcelino Iasensanero, isang kapilan or chaplain sa ospital sa Milan, ay nagdadala ng banal na komunyon sa isang lalaking may malubhang kanser sa lalamunan. Pinayuhan ng mga doktor na siya ay operahan, ngunit bago iyon ay nagtungo siya kay Padre Pio upang humingi ng payo. Noon ay minsan nang naging mabagsik si Padre Pio sa kanya. Ngunit ngayon, sa pagkakataong ito, ay sinabi nito, "Huwag kang magpa-opera. Huwag kang hayaang galawin." Nabuhay pa ang lalaki ng 8 taon. Madalas niyang sabihin, "Dalawang himala ang natanggap ko kay Padre Pio. Ang una ay ang aking pagbabalik loob. Ang ikalawa ay ang mga karagdagang taon ng aking buhay." Noong Nobyembre 1972, November 1972, isang lalaki sa Roma ang dumaranas ng matinding sakit dulot ng terminal cancer. So wala ng pag-asa. Habang kasama ang kanyang pamilya, bigla siyang sumigaw, "Paalisin ninyo ang monghe iyon! Hindi niyo ba siya nakikita? Isa siyang cappuccino na may puting balbas at sinasabi niyang sumama ako sa kanya. Ayokong sumama." Sinabi niyang babalik siya sa 5 ng Pebrero at aalis na siya ngayon. Inakala ng pamilya na bunga iyon ng gamot at deliryong dulot ng sakit. Ngunit makalipas ng ilang araw, siya ay gumaling. Nang ipakita sa kanya ang larawan ni Padre Pio, agad niyang nakilala ang monghe. Mula noon, araw-araw siya nagsisimba at nananalangin. Sa simula ng Pebrero 1973, 1973, bumalik ang kanyang karamdaman. At noong 5 ng Pebrero, siya ay pumanaw ng mapayapa habang binibigkas ang pangalan ni Jesus. Si Brian John, isang batang lalaki mula sa Liverpool sa Inglaterra, ay may leukemia at naghihingalo. Ang kanyang mga magulang na hindi nagsisimba ay nagnanais manalangin at humingi ng tulong sa isang kaibigang Katoliko. Sinabihan sila, "Manalangin kayo kay Padre Pio." Tinanong nila, "Sino si Padre Pio?" Ang sagot, "Basta manalangin lang kayo sa kanya." 2 linggo pagkatapos, sinabi ni Brian sa kanyang ina, "Nakita niyo ba ang lalaking bumibisita sa akin kagabi?
Sa loob ng ilang gabi, binibisita siya ni Padre Pio at sinabi ni Brian, ang pangalan niya ay Padre Pio. Suot niya ang mahabang kayumangging damit at may mga butas ang kanyang mga kamay at paa. Pero hindi na raw iyon masakit. Habang nagsasalita siya, naamoy ng kanyang mga magulang ang napakabagong halimuyak na pumupuno sa buong bahay. Isang gabi, sinabi ni Brian sa kanyang ina, "Kailangan ninyong hilingin sa Diyos na bigyan ka pa ng isang anak na lalaki. Sinabi ni Padre Pio na malapit na niya akong isama sa mahal na ina." Ibig sabihin, sa mahal na Birhen. Ilang araw pagkatapos, lumubha ang bata at dinala sa ospital kung saan siya ay namatay ng mapayapa. Ang ministeryo ni Padre Pio ay nakatuon sa espiritual na paggabay sa mga may sakit. Binibigyan diin ang panalangin, pag-asa at pagtitiwala sa awa ng Diyos, higit pa sa paghahangad ng mga pisikal na himala. Palagi niyang pinaalalahanan ang mga may sakit. Manalangin, umasa at huwag mabahala. Ang pagkabahala ay walang silbi. Maawain ng Diyos at diringgin niya ang iyong panalangin. Yan ang pamosong sinabi ni Padre Pio, no? Pray, hope, and don't worry. Ang kanyang layunin ay tulungan ang mga tao na ihanda ang kanilang mga kaluluwa sa kalooban ng Diyos at nang may pagpakumbaba at lubos na pagtitiwala sa kanyang awa. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang at subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay.
Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at maaari pong doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang pasasalamat sa inyong pagiging miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.